Okay, so mao na oh. Makaingon tag mao niya ang kanang calm before the storm. <laughs> Mingaw pa kayo, time check ha. Naro. 4:55 PM. So ang expected landfall ko no moagi kay karong gabi man. So medyo dag-om na jud hinong kayong panahon, oh. Pero wa jud kay mabantayan nga hangin. Wa jud molihok ang kahoy. So wa sa jud hangin diri bitaw. Wala jud hangin. No. Tungod jud kay mi wa jud hangin oh. So mingaw jud kay karon, mingaw kay panahon, so mag-ready ta tanan kung sa posible nga epekto. So anyway, sige lang ato ning suroy-suroyon ng Cebu karon. Unya ato tas kadalanan atong tanawon. Okay, so time check mga boss, 10:46 PM. So far ang panahon karon ga taligsik diri sa Cebu City. Wala pa gyud, wa pay kusog nga uwan. So sa pagkakaron nagi ko sa gawas oh. Na ako sa Bulacau karon, nagkuan sa ko. Agas man tubig. <laughs> So nagpasaod sa karon taod-taod ato tas kuan. Laglago na tong mga sapa kay i-check na to kung musta ang kahimtang. Wala na ko kalaag-laag ganiha kay medyo wala ra may ingon nga kausaban gyud. So karon hapit na maumabot ang bagyo. Kadlawon daw, so atong tanawon ng mga sapa. Sige sag uwan-uwan na. O taligsik. Basig naikausaban. Tanawon na to. Stay tuned lang atong tanawon. Okay, so nataron sa Bulacau. So ay tagkuan. Adto tas ka na mga sapa, tanaw to. Kung unsay kahimtang. Unang sapa ato tanawon kaning sapa sa Bulacau. Tara. Okay, mo ni Bulacau sapa. So far di pa man wala. Ubos kay tubig ay. Ubos sa kayong tubig. Ambot ko makita ba sa video. Pero ubos kayong tubig. Wala ra, wala. Wala like kuyaw dari. Wala ra. Tara, dito ta sa Mananga. Labo na. Tara, dito ta sa Mananga. Mananga katong grabe kayong baha ba pagniagi. Ato tanawon yung tas Mananga kung taas bang tubig. Padayon ta, padayon ta. Time check ko na, 11:10 PM.
So far kung inyong makitaan, wala pa man doon yung hangin na or ganiya na panagsa murag mohapak ang hangin, pero di jud ingon kusog jud. Ang expected kay kadlawon man kuno molabay diri. So ato tanawon. Sige, kanang balik ko ha, biyahe lang sa ko, diretso ko sa akuan katong tulay sa Mananga. Tanaw na to atong sapa, tanaw na to. Sige, sige, sige. Okay, so nata sa Mananga Bridge. Ah, kita niyo pa slide to daw. Ubos bang kayo? Ubos, ubos pa kayong sapa. Ah, kuha ng flashlight ah. <laughs> Gamaya sa flashlight eh, pero inoon wala may nagpuyo-puyo inoon. Wala, murag way mga balay sa kilid-kilid. Mayo sa dinoon kay kuyaw ni unya kung kusog ang uwan ba. Pero nay katrabaho nga to sunahan. Kaut ba margiwanan. Pero update lang, wala ba gyud ang sapa, wa pa magdagan. Wala ra, wala, wala, wala pa sa uwan. Wala ra man. Pero naay tubig ang sapa pero kuan ra. Gamay ra. Hinaot ni nani ra gyud unta, di gyud mo pareha sa katong Tino nga grabe kayo. Tara. Dito tas kuan katong Isla Verde. Na wala na maro medyo maklaro man dire oh. Oh, medyo ubo ra yung tubig. Tara ta Isla Verde, tanawon ta nga to. Tara, tara. Tara, tara Isla Verde. Katong grabe jud kay guba pag bagyong Tino. So na wipe out jud ang kuan mga balay. Ato tanan sitwasyon sa nga to. So far salamat sa Ginoo, di man gyud dingon nga wa man gabaha gyud ang Mananga. So most likely nga to sa Isla Verde wala ra sa ni tubig nga to kay sumpay ra man ning sapaan ni, sumpay ra. So kailangan ato tanawon Japon kay para makita atong sitwasyon, mas may na makita gyud sa atong mata. So padung ko ngadto karon, di kay layo gikan diri sa kuan Mananga Bridge, dool ra na siya mga boss. Okay, nata diri sa duol tas tulay. SRP na ni, SRP. So mo na na din ako kanang hayag kayo mo na na tulay, tanaw na to ang sitwasyon karon. So far pating mingawa man, mingaw kayo. Wala na ko nakitaan nga mga Sige nga tawag ani kana bitawng mga nag-evacuate, wala ko'y nasugatan. So, atong tanawon diri be, atong tanawon diri. Mao na ning tulay, atong tanawon. Sa mga po sa atin sa. Okay. So, morning Isla Verde. So far sa atong nakit-an diri, morning mga balay nga nangaguba oh. No. Ay sa. So morning mga balay nga nangaguba diri. So giagian sa baha ba? Ah, wala man, way tubig diri, wala kabot ang tubig diri gikan sa ngatos kuan Mananga. Mananga Bridge nga kuan tong ganiya nga asa tagugikan. Ang tubig wa kabot og agas diri. So far buyag-buyag okay ra man kahimtang. But wala pa man gid ni ka clearing day gani diri. Kuan ba kayo? Kay nga pang guba-guba. Luoy day gyapon diring lugar eh. Luoy gyapon kay na nga mga balay-balay nga mga guba-gubaw. Di ba? Sa una lapas ang tubig diya katong tino. Pero no ara man oh. Luoy, luoy pod luoy. Noon may raman, wala raman di ay. I hope migabot, wala pa man di uwan noon. Diri wala pa. Wala pa uwan, wala pa sa kayo hangin-hangin. So, murag sa unahan, murag na evacuation daw, ah. Malabay ta karon sa unahan ah. So, ato lang ni, lakaw na siya daw, wala raman diri ato tag kanang may dagat dapit. Sige. So tara, padayon ta sa biyahe to, padayon. Ato ta sa kanang may dagat, tanaw tong dagat, kadagatan karon tanaw to. Amo to kani mga tao na diri murag mao ba ning mga evacuation? Aw, wala sa siguro eh. Wala ra pa evacuation diri. Ah, wala ra na evacuation diri, murag nagsaod og tubig. <laughs> Karon mga bisag bay kanang mga sa Cebu murag problema pagyapon mig tubig ba sa ubang lugar. Sa katong mga di taga Cebu ha. So karong oras mao ning panahon nga maghakot na ba. So ayan na tugso diri sa Dumlog ha. So ayan na tugso diri kung hindi kahimtang diri katong di ka Dumlog ba, mao to katong grabe to king baha ba. So tanawon diri kung nabi atong sudlon. Ato lang tanawon na to.
Ako lang ning music music siguro ang background na ni mga boss, di lang ko magsistorya. Basta kay ako tuloy-tuloy lang ang video ani. Labay lang ta, labay sa Dika. Labay ta. Tara. So mo ni mga boss katong mga dili sweet or di taga Cebu, mo ni dala na padong atong kuan Dika sa Dumlog katong gibaha gyud pag bagyong Tino. Do straight lang ta dere padong na ni dagat. Ato na sa tanawong sitwasyon sa kadagatan. O daro, mo ni entrance sa Dika, phase 1. Tong tuo. Taro. So far wa ra man, wala ray tubig. Uy ay. Luoy gyapon kayong kahimtang. Lapok-lapok gyapon lugar. Nato tanawon diri dapita be. Dagat naman na diya mga boss, dagat. Ato tanawon diri mangita tag lugar nga nang maka tanaw tas dagat.
Lawom kin tubig dari, mga boss, oh, grabe. Kalawom sa tubig oy. Ah. Lawom kin tubig. Ah, dari makita man dari yung dagat oh. Ay sa mga boss ha. Tana tana tanaw ang dagat ha. So far medyo linaw ra mang dagat, wala ra mag bawd-bawd jud kay gid. Linaw ra man. Buyag-buyag linaw ra. Kira buyag no <laughs> naa pa lagi. Oo. Ganun sa trailer ba <laughs> na sa dagat pag Bagyong Tino siguro ni. Sa kana lang diha murag medyo baha mag I know sa una pa man gid diri kaning dala na diri padong nis di ka 2 3 4 ana. Medyo bahaon din eh. Pero so far okay ra man. So buyag-buyag okay ra man. Kuan ta. Padayon tas biyahe, padayon, padayon. Okay, so far sa atong mga naagian, mga boss, okay ra man, buyag-buyag. Salamat sa Ginoo nga kanang kaya ra ang panahon. So anyway, sa karon, mga boss, murag diri na lang sa siguro ko taman. Kay alas 12 na. <laughs> Muli sa ko niya kuan lang ta kanang update update lang ta akong daog ba murag expected na ni ka kusog na jud na kay uwan sa ugma. So kaning video more of kuan lang niya, pre kuan ba kanang pre landfall ni Verbena diri sa Cebu. Ato ning ugma atong tanawon na sad balik kung ang sitwasyon ha. So sige mga boss, salamat kayo sa pagtanaw ninyo. Salamat, salamat.